So what's up guys? So magdi-deliver tayo ngayon mga lods. So ito yung karga natin na mga gulong tsaka mga interior, no. So medyo puno yung motor natin ngayon mga lods. So biyahe na tayo mga lods, tara samahan niyo ako.
More moments later.
So ayun mga lods, nandito na tayo sa may Katipunan. So medyo mabigat yung karga natin, malikot yung motor. So tara, deliver na tayo mga lods.
Many hours later.
So ayun mga lods, uh, nakapag-deliver na natin yung iba, no. So medyo nabawasan na yung karga natin. So wala na tayong gulong, nababa na natin mga lods. So bakbak ulit tayo ng biyahe.
Soon after.
So ayun mga lods, uh, dami nang nabawas sa karga natin. So grabe yung init ngayon, no. Napakainit ngayon mga lods. So ingat-ingat tayo, baka ma-heat stroke tayo.
A few moments later.
So ayun guys, tapos na tayo mag-deliver. So ito yung tira natin. So hindi tayo nakaubos mga lods. So pauwi na tayo ngayon, tsaka medyo makulimlim na. So sana hindi tayo abutan ng ulan kasi sobrang init kanina. Tapos wala tayong dalang kapote. So sana hindi tayo abutan ng ulan mga lods.
More moments later.
So ayun guys, ito na nga at inabot na nga tayo ng ulan, buwisit. So kanina halos ma-heat stroke na tayo sa sobrang init. So ngayon inabutan naman tayo ng ulan, tapos wala tayong kapote. So kailangan natin sumilong dito sa may Petron. So medyo humina na yung ulan mga lods. So biyahe na tayo kasi baka abutan pa tayo ng mas malakas na ulan. So eto na nga mga lods, inabutan na tayo ng malakas na ulan, no. So basang-basa na tayo ngayon, pati yung bag natin basa. So mababasa yung ating mga lisensya sa rehistro ng motor. So maghanap tayo ng masisilungan mga lods. So kailangan muna natin ayusin ang ating mga gamit mga lods para hindi mabasa, no. So para itatago natin para pwede na tayo magpaulan.
A few moments later.
So yun mga lods, natabi na natin yung gamit natin para hindi mabasa. So ngayon pwede na tayo magpaulan kasi wala tayong baong kapote. So uwian time na mga lods.
Soon after.
So ayan mga lods, nakauwi na tayo. So ayan yung anak ko, nakahubad, naliligo ng ulan. So parada na natin yung motor mga lods. So eto ang masarap sa pakiramdam mga lods na yung pagod na pagod ka na, tapos ulan arawan ka sa kalsada, tapos pag uwi mo, sasalubungin ka ng anak mo. So kahit anong pagod nun, nawawala mga lods. So legit mga lods.
Check, check it out. Check, check, check it out.